Ito guys, uh, may bago naman tayo lilinisin na uh, window type siya na cooling inverter. Ayan. Dumi oh, sobrang dumi niya. Oh. Nag-error siya kasi sobrang dumi niya. Nag-error na siya dahil sa dumi. Ayan. Ayan guys, chemicals muna. Chemicals natin para malinis. Ayan o, lalabasan na yung dumi niya. So, mamaya natin ituloy pa, ano muna natin yung dumi niya, palabasin muna natin hanggang sa makalabas yung dumi sa gitna niya. Mamaya ko na siya linisin, antay lang ng ilang minuto. Ito guys, oh, ayan. Kulay puti na yung pins niya, oh. Hmm.
Ayan ang dumi oh. Grabe pa rin dumi. Hmm. Ang dami pa rin ang dumi niya. Ayan oh. Hmm. Kita nyo? Hmm. Grabe ang dumi. Hmm. Kailangan maalis lahat yan para gumanda ulit yung lamig niya. Hmm. Kulay pa rin lumalabas. Ito na guys, malinis na. Mm. Ayan, lumamig. Ito malamig na nga oh.
Ha?
Malamig na. Sa dumi to kaya nag-error.
Sensor, tagal yung sensor yan doon ano, di ba?
Mm.
Isa pa yun. Ba't tinanggal?
Nagmi-maintenance nito dati? Sa yung mm,
Kasi yung aircon dyan, oh, di ba? Yung cooling yun na ano din, inverter. Ewan ko saan na napunta. Pag ano ko, iba na yung unit yun. Pagdating ko naman ulit, kaya pinalitan, bago. Pinalitan yung ano doon, sabi niya, eh, nandun yata sa budiga.
bilis na kagad lumamig na. Okay na. Error siya kanina, ngayon okay na.